So, nakakit na rin tayo mga kamotorista. Ha, bali wala oh.
Grabe ah, papunta po kami ng 100 steps.
Oh, oh. Sana tayo rin. Nawalan tayo ng buwelo eh. Nawalan ako ng buwelo. Aha, kapang! Baba ka ba? Nawalan ako ng buwelo eh. Di uso ang helmet dito mga kamotorista sa lugar na to. Wala kasi dito nanguhuli sa CamSur, except siguro sa mga city like Naga. So ayan, baka meron na dyan mga enforcer. So pupuntahan natin bukas. Nandito kami ngayon sa Barangay Malubago. So papasok ng Little Tagaytay ng Sipocot. So 100 step daw ito sabi nila. Kaya tinawag na Little Tagaytay. So tingnan natin pag nakarating na tayo doon kung gaano kaganda nga. Haha. Dulas. So pangat na nga mga kamotorista. Mukhang matirik. And malubak syempre. Haha. Ang lubak na windshield natin. Ako po. Malubago. Ah. Bundok na nga. Ah, may daan pa pala dito.
Ayun oh.
Ayun, Recreational Park, 100 step. So meron pa pala tong daan.
Oo.
Iya po ni kaso magprimero na lang po kamo ta.
So maangat pala to. 100 step. <laughs> Grabe angat oh.
Primera.
Nahihirapan tayo, walang buwelo. Ah! Walang buwelo. <laughs> Grabe yung tatlo. Ah! Bali wala. Angat pa rin.
Ayun, paakyat na tayo. Nakaakyat na rin tayo mga kamotorista. Ha, bali wala oh.
Love you! Papunta po kami ng 100 steps.
Oh, oh.
Ay, Ate Reggie! Di kinaya.
Oh, dito na kami sa taas.
Ate, oh!
Ganda.
Nahulog si ate! Nahulog. Lakaw na lang kamo. <laughs>
Ayan natin kung makakakyat sila. So nakakyat. Sana tayo rin. Nawalan tayo ng buwelo eh. Nawalan ako ng buwelo. Aha, puta gapang. Baba ka ba? Nawalan ako ng buwelo eh.
Tayo eh.
Uusok. Wait lang. Ako na. Oh, grabe gapang doon. Nawalan ng buwelo. Oh, andito na kami sa taas. Ito lang pala yun. Ito na pala yung pinakataas.
Ha?
Ito na yung pinakataas.
Dito lang siguro. Duman wala motor mo sa ano, malimpo eh.
May rapid din dito. Rapid. Pero saan yung 100 step? Dito na yon? Ah, yung Tagaytay. Mini Tagaytay. Ito na yon? Ah, ito na pala yon. Umusok.
Umusok kanina mismo dyan eh.
Tambutso ko lang yun. Bumelo eh. Nawalan ako ng gul.
Hindi, dito ko nakita yung usok eh.
Saan? Saan?
Dito ko nakita ang usok.
Saan?
Dito mismo lumusot. Eh, tingnan mo naman si Tata.
Oh?
Kaya nga baba.
Umusok. May rapid din dito ito. Rapid din.
Ay, sorry.
Parehas ta.
Pero lumagayo ng digdi, ano siya? Ha? Mabalik ka na lang. I-chat na lang. Anong oras na tayo? Madali man lang dadigdi. Iyo.
So, babalik na rin tayo. Ito pala yung pinakataas niya.
Pag lang si maestro.
<laughs> Ito pala yung pinakataas.
Hello, maestro.
Ah, yun pa pala.
Nakarating si maestro sa ano.
Ito pala yung pinakataas lang. Ito lang pala yung kuya.
Ngayon lang ako nakarating.
Ah, ngayon ka lang nakarating. Overlooking dito. Ang taas. So, dito tayo sa pinakataasan. Overlooking. Kita yung pinakababa ng Sipocot. Ayun. Pero, grabe tirik.
Ito pala itsura nun. Ayan yung kapaligiran lang mga kamotorista. Sa inyong baba. Ito lang pala yun, akala ko may... Ha? Oo. Ganito lang pala to, overlooking. Wala. So 100 step. Ah, ayun! Ito pala siya.
Grabe. Yung mga may mga trabaho niya naggarala.
So ito pala yung pinakataas niya.
Jerome, medyo na! Bakit parang dito hindi nakakapagod ang
So 100 step daw.
Mas matindi pa ito sa Kalabibang ko.
Ah, ito yung taas niya. Overlooking. Pwede pala dito campsite, no? Parang camping.
Ate J, ibang-iba na yung dating pagpunta natin dito, no?
Pwede pala siyang camping area. So ayan mga kamotorista, simula dito sa kinakatayuan ko, tanaw na tanaw yung buong Sipocot. So nasa bundok tayo. So marami rin namamasyal.
Sa ano na? Ang tagpo ni lima, tagpo kanina. Okay po, ate. Thank you so much. Yung may-ari po nito.
So may mga kubo-kubo rin pala dito. Tayo. Ah, ito pala camping site. Tanaw ang buong Sipocot dito sa area to. Mas marami ding mga tatambay.
Di ka mag-alala, boy. Lilibre pa nga kami, boy.
Save, ano? So parang katong panganay, si Save.
Kanaya sa kasi.
Ay, Raven! Sorry, Raven.
Manahimik ka pag may bata.